Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang mga espekulasyon na kung sino nga ba ang papalit bilang bagong hepe ng P N P, ngayon ay klaro na na ang kinaiinisan ng mga D D S at minumura ng mga miyembro ng K O J C ang siyang mamumuno sa buong hanay ng mga kapulisan matapos bumaba sa pwesto ang nakaraang P N P chief na si Rommel Marbil. Ipinanganak noong March eleven, nineteen seventy sa Jolo, Sulu, anak ng isang Master Sergeant ng Philippine Constabulary. Samantalang teacher naman ang nanay nito, siya si Nicolas Deloso Torre the third. Lumaki at nag-aral sa Koronadal, South Cotabato si Nicolas. Siya ang panganay sa limang magkakapatid. Bata pa lang itong si Nicolas ay nakitaan na ito ng galing at talino. Nagtapos ito bilang valedictorian noong kanyang elementarya sa Notre Dame of Marbel at salutatorian naman nang ito'y magtapos sa Koronadal National Comprehensive High School. Bilang beneficiary ng scholarship program ay nag-enroll ito sa Mapua Institute of Technology's Electronics and Communication Engineering Program para makuha ang seventy-two prerequisite college academic units para makapag-enroll sa P N P A o Philippine National Police Academy. Sa umpisa ay gusto rin sanang maging isang engineer ni Nicolas, pero kalaunan ay mas pinili nitong maging isang alagad ng batas dahil ito pala ang mas nauna niyang pinangarap. Taong nineteen ninety, nang itinumba ang kanyang ama sa Lutayan, Sultan Kudarat. Hindi na nito nasaksihang makitang magtapos sa P N P A noong nineteen ninety-three si Nicolas. Sa limang magkakapatid ay tanging si Nicolas lang ang naging pulis. Naging provincial director ng Samar Provincial Police Office si Nicolas, pero na-dismiss ito noong twenty nineteen dahil raw sa pagkabigo nitong malabanan ang mga kriminalidad sa lugar. Ganon din sa pagkasangkot nito umano sa ilang political activities ng ilang mga politiko. Mula Samar ay inilipat naman si Nicolas sa N C R P O sa Metro Manila at naging Regional Director for Operations. Naging hepe rin ng Quezon City Police District o Q C P D. Pero saglit lang ito dahil nakaladkad na naman ang pangalan nito Matapos niyang depensahan umano ang utak pulbura na dating pulis na si Wilfredo Gonzales na nanutok ng baril sa isang siklista sa Welcome Rotonda. Dahil sa upak ng mga netizens ay napilitang mag-resign sa kanyang pwesto si Nicolas. Matapos manalo bilang presidente noong twenty twenty-two si B B M, ay dito na nagsimulang tumunog ang pangalan ni Nicolas Torre the third matapos siyang itinalagang direktor ng Davao Regional Police Office. Hindi nakaporma ang pagtatago ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa iba't ibang mga kwarto sa kanyang mansyon nang siya'y matunton ni Torre at hinuli. Tadtad ng mura at pangungutya ang sinapit ni Torre habang tinutugis niya ang pastor. Isa sa mga masasakit na pangangantyaw sa kanya ay ang tawagin siyang si Diwata. Kawangis na kawangis daw ni Torre ang sumikat noon sa pagbebenta ng pares na si Diwata. Matapos mapasakamay ng batas ang pastor, ay kaagad nang inilipat si Torre sa C I D G at siya ang naging direktor nito. Malaki ang hamon sa misyon ni Torre dahil nasa listahan pala ang pag-aresto sa dating Pangulo at napakalakas sa mga tao na si Rodrigo Roa Duterte. Mission accomplished para kay Torre ng kanyang mapasakay sa eroplano si P R R D na kaagad na dinala sa I C C. Kung gaano nagalit ang mga taga-K O J C noon kay Torre, ay ganun din ang naramdaman ng mga D D S. Pero walang epekto ito kay Nicolas Torre the third. Ngayong siya na ang hepe ng buong kapulisan ay hamon sa kanya ng presidente na panatilihing malinis ang hanay ng P N P. Dapat rin daw na siguraduhing ramdam ng mamamayan ang presensya ng kapulisan. Si Nicolas Torre the third ang siyang ikatatlumput isang P N P chief at ang pinakauna na naging P N P chief na nagmula sa P N P A. Ang tanong, ano kaya ang maging patakaran ni Nicolas Torre the third bilang bagong P N P chief? Maging mas mabangis kaya ito sa mga kalaban ng batas kumpara sa mga nagdaang mga hepe ng P N P? Ikaw, pabor ka ba sa bagong P N P chief na si Police Major General Nicolas Torre the third?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.